Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, nandito tayo sa Farmer's Garden Cubao. Actually, parking lot to. Pero meron kami nakitang parolan. Ayan, nag-uumpisa na silang mag-start ng mga panindang decoration for Christmas. So, eto guys is one thousand four hundred. Ayan. And then dito is three hundred pesos. Ayan.
Ito po?
Eto guys, kung gusto mo ng kakaibang Christmas tree, one thousand two hundred. Last price na yon,
One, isang libo.
one K. Ayan. Eto guys, one thousand two hundred. Ayan, nagpe-prepare sila sa mga paninda nila. Oh, ang dami. Oh, gaganda. Ayan. So, kung pagtapos nyo mamili ng halaman, pwede kayo dito. Ayan, may mga chibugan din dito. Ayan, oh. Wala pang ilaw kasi maaga pa eh. Ganda. Walang in, ayan. Hmm. Magkano sa ganito nyo po? Pa-vlog ako ate ah.
One five po. One five.
one thousand five hundred.
Pero ay mas malaki.
Per set ang Santa Claus mo. Bali magkano yun?
seven hundred.
seven hundred.
Opo.
Pero kung per piece lang, for example, this one,
Magiging two fifty, ma'am.
ah, two fifty. Pero ito, set yan.
Opo.
Ayan, okay.
So, mas makakamura ka sa set kaysa sa per piece.
Ayun. Dito, magkano po?
Diyan, ma'am, sa E X, magbibigay ko na lang sa'yo, ma'am, ng saradong nine hundred.
nine hundred pesos. Ayan. Dito sa angel mo, ate, magkano?
Sa Angel po, two fifty.
two hundred fifty. Dito, sa angel na ganito.
Diyan sa ma'am, bigay ko na lang sa'yo, ma'am, ng one eighty. Diyan sa maliit. Sa malaki, bigay ko na lang sa'yo ng two hundred.
one eighty tas two hundred.
Opo, ma'am.
Naman, ma'am, sa mga umiilaw na yan, ma'am, bibigyan kita ng discount. So, magiging isang libo na lang sa'yo yan.
Alin ang isang libo na lang dito?
Ayan, ma'am, yung mga umiilaw.
Ito lahat yan.
Opo.
one K na lang.
Opo, ma'am.
Last price na yon.
Mm-mm.
Okay, oh. Guys, one thousand na lang.
So, kasi ma'am, pag madami, pag marami kang kinuha sa akin, ma'am, bibigyan kita ng mas mababang price.
Ayan, kung mas marami daw kayo makukuha, mas may discount kayo.
Opo.
Ito maganda. Ito yung tumutunog din, no?
Opo, ma'am.
Ayan. Oh, ganda guys, oh. Hindi nyo na kailangang lumayo. Ito na, oh. Sila na ang lumapit sa inyo.
Hmm.
Dito, magkano to?
Sa Karen, ma'am, bigay ko na lang sa'yo, ma'am, ng isang libo, ma'am. Set na din po siya.
Yan, isang libo. Oh.
Dinikit na natin. Ma'am, pag sa'yo, ma'am, bibigay ko sa'yo, ma'am, ng five hundred. Sa'yo lang, ha?
<laughs> Sa akin pala.
Ikaw lang.
Oh, sa akin kayo umorder.
Opo.
<laughs> five hundred lang daw.
Pag ikaw po kukuha sa akin, discount na po.
Ayan. Oh, yun. Dito sa mga hanging Santa Claus mo, magkano?
Diyan din, ma'am, sa seven hundred din yun, ma'am. Mga set-set din po kasi yan.
Ah, okay. Ganda, oh.
Doon po sa may mga balloon, bigay ko na lang po rin sa'yo ng seven. Kahit malaki, seven na lang rin sa'yo.
Ayan, seven. Dito sa mga parol mo na ganito, magkano?
Yan po sa parang, ma'am, meron po tayong three five to one five. Meron din po tayong five hundred sa pinakamaliit.
Ayan, ayan. three five one five.
Opo.
Ayun.
Tas,
Sige,
sila, madam.
sige, sige ate. Ayan. Ayaw mag-promote ni ate. Hulihin natin siya. <laughs>
<laughs>
Hinuli kita ate, sorry. Ayan, sa mga Christmas balls nyo dito, magkano para sa mga followers natin?
Diyan naman, ma'am, bibigay ko na lang sa'yo, ma'am, ng five hundred yung pinakamalaki to one fifty yung maliit.
five hundred sa biggest, smallest ay one hundred fifty.
one fifty. Pwede mo pa, pwede ko pang babaan yun sa'yo, ma'am.
Pwede pang babaan, depende sa dami ng kukuhanin nyo daw guys.
Opo.
So, pumunta na kayo dito kay ate. Pangalawang shop from entrance.
Opo.
Ayan. Dito sa mga pang decors na ganito, magkano naman po?
Diyan, ma-, tatlo isang daan po. Tapos dyan po sa cherry, forty-five.
Tatlo, isang daan dito.
Opo.
Tapos dito, forty-five.
Opo, ma'am.
Etong tatlong to.
Opo.
Okay. Each, no?
Opo, ma'am.
Alright. Dito naman po, magkano?
Sa ganyan, meron tayong tig quinse, meron din po tayong tig forty-five sa mga special.
Ayun ang special.
Opo, special na bulaklak.
Bakit special yon?
Hindi ko alam, ma'am, tawag lang nila special na bulaklak eh.
<laughs> Special na bulaklak. O sige. Ito, itong mas malaki mong ano, magkano?
Sa one billion, ma'am. Kahit ma'am sa one eight, ma'am.
Ito guys, mas malaki kesa dun sa una nila, one thousand eight hundred eh.
Opo, ma'am.
<laughs> Oh, diba?
Tapos ma'am, kung gusto mo magpa-repair ng parol, ma'am, tapos magpa-arrange ng bulaklak, lahat, ma'am, ginagawa namin. Punta ka lang sa amin.
Ah, may, ah, okay, oo.
Meron po kaming handicraft tsaka flower shop.
Oh, yan, meron silang handicraft sa mga sirang parol nyo, or kaya yung pundido na.
Punta lang po kayo sa amin.
Punta kayo second shop sa entrance.
Opo, ma'am.
Yan.
Tapos meron din silang flower shop.
Opo, ma'am. Lahat po ng...
Nag-aayos din sila. Oh.
Nag-a-arrange din po kami sa mga kasal kung gusto niyo, ma'am. Lahat po.
Nag oh, kasal, lahat na na kailangan ng bulaklak. Puntahan niyo si ate dito. Ayaw niya kasi magpakita. So,
<laughs> Eh kasi ma'am, ikaw lang naman talaga. Pag ikaw lang nagpakita sa akin, ikaw lang bibigyan ko ng discount.
oh, guys, sa akin kayo bumili.
Ikaw at ikaw lang. <laughs>
<laughs>
Normal price? O, ayun nga po sir, yung sa one five, dun po sa may ano, sa may
Dito sa snowman mo, magkano?
diyan po ma'am, two hundred ma'am.
Eto, malaki na to.
Opo.
Oh, two hundred guys, oh, ang ganda. Tapos dun sa mas maliit lang,
Sa mas maliit po.
eto.
Wait lang.
one fifty yung maliit na snowman. Sa Christmas light, magkano ulit?
Ano po, isang libo yung thirteen Christmas.
one K. Ayan, oh. Ang dami sila dito, oh. Mga parol, ayan. Mga ganito. Ano ang tawag dito? Kapis. Ang tawag dito, eh. Ayan. Ayan, bahay kubo. Magkano yung bahay kubo?
Diyan po ma'am, dalawang libo.
Nakapis. two thousand. Ayan. Ayan, guys. one five. Ganda, oh. Para kakaiba naman yung decor sa bahay niyo. Ayan, guys. two thousand. Umiilaw yan. Hindi lang <laughs> halata kasi maliwanag pa eh. Bali, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven lang ba? Ayun. Magkano sa Christmas tree mo, ate?
Yung ganyang kalaki, ma'am, ano po yan? Ah, one five.
one thousand five hundred.
Six feet po.
six feet na Christmas tree. Ayan. Ganda. No?
four hundred po.
four hundred each.
Yung mga maliliit.
Yung maliliit, four hundred. Dun sa mas malaki-laki,
Ano, ma'am? six hundred.
six hundred sa mas malaki na Santa Claus.
Malita.
Sa ganito, magkano? Ito, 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 ito. Yung parang Advent wreath, pero hindi naman.
three hundred, ma'am.
three hundred pesos yan. Para sa door, sa window, pwede yan, guys. Sa mga parol mo, magkano?
Depende po. Ito, one five, one five.
At one five to. Dito sa mas malaki,
Ano, two five.
two thousand five hundred. Ayan. Sa Christmas balls mo, magkano?
Ito, one hundred. Tapos two hundred. Pinakamalaki, three fifty.
Pinakamalaki is three hundred fifty. Ang pinakamaliit ay one hundred pesos.
one hundred.
Ayan. Doon sa Christmas socks mo po, magkano?
one fifty po yung ano, maliit. Yung ito.
one fifty yung maliit, okay.
two fifty, ah, two hundred yung malaki.
two hundred yung malaki. Oh, gusto ko yan.
Yan oh, daming Christmas lights. Magkano dito, kuya?
fifty per meter.
fifty?
Per meter.
Ayan, fifty pesos daw per meter dito.
Dito ma'am, sa puti.
Ah, dito. Dito, per meter din yon.
one eighty po.
Ayan. Per meter pala sila dito. Pag ganito. Sa ganito mga Christmas lights mo, kuya, magkano?
one fifty po.
one hundred fifty.
Mga laser light.
Gusto mo ng disco-disco. Dito, magkano?
seven hundred.
seven hundred. Okay. Ay, magkano doon, kuya? Ito, to, to.
eight fifty ma'am.
Ganda. Thank you, kuya, ha. eight hundred, eight hundred fifty yun. Ganda.
Angels, reindeer, belen.
<laughs> Magkano po sa belen niyo, tay?
Meron po tayong dalawang libo, may one five, may isang libo.
Ayan, may dalawang libo, may one five, may one K.
Ito po yung tag two K. Ito po yung one five. Ang isang libo po, yung maliit pong yun, walang ilaw.
Okay.
Tapos nagbebenta rin po ako ng tao lang. Ito po.
two thousand one five.
Pag ma'am, hindi nyo kailangan yung bahay kubo, ito ilalagay nyo sa ilalim ng Christmas tree. Nagbebenta rin ako ni T V T lang. Isang set siya, eleven piece set.
Mag
Usually, bentahan ko one K, pero, pero kaya ko ibigay ng eight hundred.
eight hundred na lang po. Pinaka last price na po yun.
Ah, isang set na po yan.
Tao lang po, ito lang.
Ah, wala po nito.
Wala na po yung mismong kahon.
Apo.
Opo.
Ayan.
Okay.
Tapos ito ma'am, kagandahan po niyan, ma'am, nilagyan po namin siya ng fairy lights. Ayan po, fairy lights po tawag sa ilaw na yan. Ngayon, yung, yung ilaw niyan, pwede niyo po siyang i-adjust. Meron lang po ako pipindutin sa likod. Ito po. Pwede po siyang steady.
Ayun. Nilagyan nila ng ilaw ni tatay.
Ah, fairy lights po. Ayan, ayan, ano, ayan, slow fade yan. Pag nakita mo yung slow fade na ganyan, pindutin mo ng dalawang beses, isa, dalawa.
Uh-huh.
Ayan, hanggang bukas yan, hindi na mag namamatay yung ilaw niyan.
Okay. Ayun o, ang ganda. Magkano po pag ganyan may ilaw na?
Ito po, one five po usually benta ko dyan eh.
Okay.
Pero buena mano ka, bibigyan pa kita ng konting discount kung gusto mo.
<laughs>
Sana.
Pag ano po, sa sahod po, tatay, babalik ako. Hindi po ako prepared eh.
Ah, wala magpaparol. Ito, pang matagalan na gamit niyan. Durability wise, napakatibay. Ito po, tapos uh, yung laro ng ilaw niya. Pansinin mo yung laro ng ilaw niya, hindi siya ganun lang.
Opo.
May program po siya, naka, naka-program. eight cycle po yan. eight cycle yung klase ng laro ng ilaw.
L E D lights na rin po ma'am dati.
Ah, hindi po, ordinary lang. Hindi pa pwede L E D lights yan eh.
Magkano po dyan, tay?
Ito po, ang bentahan nito, tatlong libo hanggang two eight. Ito, four K hanggang three five.
four K hanggang three five na po dyan.
Na, tapos ito naman, six thousand hanggang five five. Ito, pinakamalaki.
Okay.
Top of the line na po yan. Kung papansinin niyo yung craftsmanship, kung paano ginawa, malinis mo kasi po gumagawa, nag-export po sa Amerika.
Opo. Dito po sa mas maliliit lang nyo po, para po dun sa mga budget-friendly natin na ano.
Ah, ayan lang ba? Ayan, six hundred fifty po.
six hundred fifty po.
Hmm.
Ayan.
Negotiable yun, ha, yung presyo ko.
Opo, ayan. Negotiable daw po. Dito, dito kay tatay yan, sa medyo looban, sa medyo kaliwa.
Bandang dulo lang, sa pangatlong pwesto.
Pangatlong pwesto.
Sa in. Pagpasok mo, pangatlong
Sa mga L E D lights po na
Ayan guys.
oh, one five na lang.
October fifteen pa daw sila nag-start dito.
Ito, two five yung malaki.
So,
Depende yan. Da. Pwedeng L E D light, pwedeng Christmas light.
ayan.
Pare-pareho yung L E D.
Hanggang, uh, hanggang December thirty-first sila dito.
Kaya lang isang Christmas light, isang strip light.
So, pwede nyo silang puntahan na.
Ang tawag ganyan.
Anong oras kayo ate ay nag...
Roof light na strip light.
Ang start namin five na ng hanggang eight, pero binibig ina-extend kami hanggang nine.
Dahil mga angel, reindeer.
Ayan, five P M everyday yan ate, no?
Ah.
Ayan, five P M everyday hanggang eight or nine P M umaabot sila. So, dayuhin nyo na sila dito habang maaga pa, habang mura pa. Hanggat,
Nagbablog si ate.
ayun, oh. Ay, ito din yung gusto kong Christmas decor, oh. Magkano po dito sa stars nyo?
one five po isang set.
Isang set na yun. Ilang sampung piraso, one five.
Sampung pera. May fiberglass din tayo, madam.
Pa-vlog ako ate, ha?
Sige po, go lang.
Ayun, magkano to? Dito magkano po?
one eight, madam, fiberglass.
Ayan, one eight. ten pieces na din yon.
Opo.
Ayan. Sa, sa mga ganito, magkano?
Magandang quality yan.
Itong dalawa na to.
Yan po yung per set one two. Naka pang corner siya, madam.
one, two. Parehas one, two.
Opo, pang corner.
Okay. Ayan, ganda oh. Sa mga ganito, magkano?
eight hundred lang po. May ilaw po yan.
Ilang piraso yung eight hundred?
five pieces na, madam.
five pieces.
Opo.
Pati sa stars.
Opo.
Ayun, oh. Para sa labas yan, outdoor, sa may garden.
Opo.
Sa mga parol mo, ganda, magkano?
Saan dyan, madam? Meron tayong worth one two, one thousand.
Eto, to, to.
Meron tayong maliit, five hundred.
Ah, dito, dito yan.
one thousand.
Ito, one thousand.
Yes.
Dito, dito.
Ito, one eight. Ganito na siya kalaki.
one thousand eight hundred. Oh, mura na.
Opo.
Ayun.
Sa ganyan po, two two. Special kapis.
two thousand two hundred, special kapis.
Yes. Pure kapis yan, ma'am. What, what I mean po is back to back siya.
Ah, okay. And back to back daw to, guys. Nakapis.
Maya, maya.
Ayun, ganda. Sa mga Christmas balls mo, magkano?
Meron tayong worth one fifty. May worth one.
Sa pinakamalaki, mag, pinakamalaki?
Pinakamalaki ito yung ten centimeters, six hundred lang.
Magkano?
twenty pieces. six, twenty pieces.
six hundred twenty pieces. Sa pinakamaliit mo, magkano?
Ano, one hundred lang, twenty pieces.
twenty pieces, one hundred pesos din. Dito, sa mga ganito, magkano?
Sa bulaklak po, pag twenty pesos pag per piece, pero pag one dozen is two hundred lang.
Ah, okay. Per piece ito, hindi to yung mahabang ano na.
Opo, per piece.
Ah, okay.
Ayan, per piece siya. Sa Santa Claus mo magkano?
three fifty po.
Sa Angel,
Meron tayong worth one fifty, maliit.
ayun yung maliit.
Yung pinakamalaki, three hundred.
three hundred, ayun. Ayan, two thousand five hundred dito guys. Ang ganda oh. Gusto ko to. Saka ito. Pero mas gusto ko itong mukhang itlog.
Hindi po. Opo, normal, pero heavy duty.
two five, ten pieces na din daw. Sa ganito, magkano?
two five.
two five, ayan oh. Sa mas maliit,
one five.
ayan. Meron kang snowman. Thank you ate ha. Ayan, dito sila sa second to the last from exit. Ayan, dito na yung exit. Ay, entrance din pala to. Kasi doon kami pumasok guys.
Galing sa park.
From parking, doon kami pumasok. Tapos meron din ditong entrance. Tapat lang nung farmer's market. Tapos eto na guys, yung farmer's garden. So, alam nyo na yan guys. Maliit na maliit lang tong pwesto na to. Ayan lang siya oh. Kita nyo kung gaano kaliit lang. Ayan lang siya. So, hindi kayo maliligaw. Oh, ito na yung first. Pero last sa paningin ko. <laughs> Ayan. So, parang same-same range din sila ng presyuhan dito. So, tanong-tanong kayo muna. Ikutin nyo since maliit lang naman sila. Then, saka kayo bumili.
Thank you, ma'am.
Pa-vlog kuya ha. Magkano dito sa Christmas light na ganyan?
Alin?
Ay, itong star.
Ito po, four hundred lang po.
Apo. four hundred ang isa.
Pag marami mo may bawas.
Pag maraming kukunin, may discount. Dun sa parang flower.
Pag mabait ma'am, may discount din po, mababait.
Pag mababait daw na customer, may discount.
May discount din po.
Pag maganda.
Ay, lalo na po may discount. Mabait na maganda, may discount lalo.
<laughs> Eh, dito kuya, magkano po?
Ito po ba?
Ayan, yan, mas maliit, oo.
Ano po yan, twelve pieces.
Magkano dyan?
Kapis ma'am yan, one seven.
one thousand seven hundred twelve pieces na daw. Eh, sa pag pinopromote kita, kuya. Tapos mabait pa ako.
No? Bigyan na lang kitang flowers. <laughs>
<laughs> Binigyan ako flowers ni kuya. Sa angels mo, kuya, magkano?
Depende ma'am sa sizes. May one hundred, may two hundred, may three hundred.
Bali, one hundred sa maliit. Sa pinakamalaki mo, three hundred pesos.
three hundred po. Discounted na po yung price na yun. Ang original price nito, one fifty, two fifty, three fifty.
Discounted price. Okay. Ayan, two hundred pesos si Santa Claus na parang stuffed toy. Ayan, ito mga pansabit sa Christmas tree.
Ito po, tatlo one hundred.
three for one hundred. Ayan o. Ganda.
Ito po, kasama po ito. three for one hundred.
Ayan, three for one hundred. Ang cute oh.
Ito po may bells, three for one hundred.
Oh, three for one hundred. Ganda.
Ayan guys. So punta kayo dito guys. Ngayon na asap. <laughs> Para makapamili kayo, makapili, maka-discount pa. Kasi mukhang eager naman sila magbigay pa ng mga discounts. So, thank you guys for watching. And sana nag-enjoy kayo sa sneak peek natin. Alam kong hindi to part ng mga halaman session natin. Pero guys, this is one of the best. So, thank you again guys. Thank you again guys. Please don't forget to like and subscribe. And hit the bell button para always kayong updated sa ating mga future videos. So, ayan guys, parolan. Ito yun. Okay. Harap ng Farmer's Market. Tabi ng Farmer's Garden Cubao? So, ayan guys. Thank you again. Have a safe day.